Dati nang kasabihan ng mga magulang, wala raw mapapala sa kaka-kompyuter at kakalaro. Pero pinatunayan ng ilang Pinoy na may future sa esports sa Pilipinas basta't may talento at tiyaga. Narito po ang aking report.
Unstoppable, godlike, legendary. Yan ang esports athletes nating pang World Championship na panalo pa sa pagtaguyod ng kani-kanilang pamilya. Gaya na lamang ng 17-year-old Mobile Legends World Champion na si Edward. Sa murang edad, nakapagpatayo na siya ng sariling bahay.
Kinausap ko yung lola ko nun na ano, na kapagka nag-champion kami, ganito yung mapapanalunan ko namin. Sa tingin mo ano yung magandang gawin kako? Sabi niya ano, mas maganda raw kung ano, kung makapagpatayo ako ng ano, bahay kasi kapagka umuuwi ako sa'min, makikita ko yung ano, yung pinaghirapan ko, gano'n.
Laki si Edward sa kanyang lola Lucila na #1 fan niya rin daw.
Ano, una pa lang talaga ano, supportive na siya sa akin. Sa kanya ko binibigay yung ano, yung napapanalunan ko. Nanghihingi lang ako sa kanya ng ano, ng konti pang ano, pang load kasi dati wala kaming wifi.
Simple lang daw talaga ang buhay nila Edward noon.
Ano lang ako nun eh, estudyante na ano, na laging nasa computer shop pagkayari ng eskwelahan. Sumasali lang ako ng mga local tournament sa amin and ayun, pinapalad kaming mag-champion and hanggang sa ayun, nakarating na ako sa ano, sa pagiging pro na na-scout na ako ng team.
Dahil sa pagiging pro player, nakapag-ipon si Edward.
Since nag-champion kami, marami pumasok na sponsor, mas tumaas yung allowance namin. Siguro kung pagsasama-samahin yung ano, yung allowance, stream, YouTube, tsaka mga brand na deals, siguro abot siya ng ano, up to 6 digits.
At para personal na makita ang buhay ng esports athletes, binisita ko ang bootcamp ng isa pang rising esports teams ngayon, ang TNC Pro Team.
Yung anim na atleta kasama ng kanilang coaches dito nakatira sa isang bahay na nagsisilbing kanilang bootcamp. At araw-araw ang kanilang ensayo. At kahit may off, pag weekends, marami sa kanila pinipili na hindi na umuwi para makapag-practice pa at lalong gumaling.
Importante raw talaga na magkakasama ang team para mabuo ang chemistry. Dito nakilala ko rin ang tinanghal na Rookie of the Season ng MPL Season 9 at dating jeepney driver na si Joe Marie o mas kilala bilang Escalera.
Habang nabiyahe po ako, tinatabi ko na lang muna sa gilid dun sa may signal. Sabay dun po ako naglalaro.
Malaking tulong daw talaga ang kita niya ngayon para sa kanyang pamilya, lalo pat na stroke ang kanyang ama.
Ako na po yung nag-aano sa pamilya ko eh. Parang ako po yung sumusustento sa kanila. Madali na lang sa akin yung trabaho. Hindi katulad ng yung nag-jeep ako, parang sobrang nakakapagod sa katawan. Tapos dito, nagagawa ko pa yung gusto ko, nagagawa ko pa yung pangarap ko, pati yung passion ko.
Ang isang professional player kumikita ng mula 15,000 hanggang 30,000 pesos kada buwan kahit nag-uumpisa pa lamang. Tataas pa yan, depende sa experience ng atleta.
Para sa akin malaki yung natutulong ng nung laro. Parang lahat po ng gusto ko, nabibili ko, parang gano'n. Yung mga dating mga hinihingi ko sa mama ko, di ko na po hinihingi ngayon. Kaya ko na po sa sarili ko.
Wala ring age requirement sa esports. Siyempre bilang competitive tayo, hindi ko na rin pinalagpas ang pagkakataong makalaro sila.
Hinahayaan ko na lang sila mauna, tapos patayin nila lahat. Tapos pagpatay na, tsaka na ako lulusob.
Hiling ng coach ng TNC Pro Team na mas makilala pa ang esports.
Sana mag-ano pa, mas ma-recognize pa, tas sana mas maging ano pa sa iba na hindi lang siya basta laro. Hindi lang sa bansa natin, kundi sa buong mundo.
Good game, well played talaga para sa malalakas at determinado nating esports athletes.
Speaking of esports, makakasama po natin ang team na talaga raw lakad matatag nitong SEA Games 2022. Mauwi lamang ang ginto para sa Pilipinas. Ang ating SEA Games gold medalist sa Mobile Legends Bang Bang, Team Sibol Philippines mula sa Blacklist International. Welcome, congratulations!
Thank you po.
Yan, thank you so much po.
Thank you po.
Nice meeting you po.
Take.
<chuckles>
Oh, alam naman namin na yung Blacklist International, eh, tanyag yan pagdating sa esports at marami na kayo napanalunan na championships. Pero gaano ka-espesyal itong Southeast Asian Games para sa inyo, Venus?
Sobrang special po kasi, hindi lang naman yung team yung ire-represent mo dito, hindi lang yung sarili mo, kung hindi yung bansa. Kaya sobrang honor talaga.
May ano ba yan? Parang may additional na kaba? Ano yung pagkakaiba pagdating sa pressure o sa atmosphere ng laro para sa inyo?
Mhm. Mas nakakakaba siya kasi parang buong Pilipinas yung nanonood sa'yo, eh. Kumbaga kahit hindi, kahit yung mga outside esports, since SEA Games siya, parang pinapanood ka din nila.
Okay, ikaw naman, Wise, no? Ano masasabi mo? Kasi parang kanina, nagre-research ako, parang medyo intense pala yung palaro ninyo, no, against Indonesia. Yung parang nagkaroon pa daw ng mass attack.
Yes.
Gaano, para magkaroon kami ng ideya, no? Gaano kahigpit yung competition pagdating sa ganong level?
Lahat din po kasi ano, eh, mga professional player din po talaga. And yung ano, competitiveness po ng mga player is ano talaga, sobrang taas talaga. Kaya
Totoo ba na nagkaroon ng mass attack?
Sa mga website, parang gano'n eh.
Paanong o
May nakita pa akong gano'n eh.
Sa social media po.
Oh,
Op
Yeah.
sa social media.
<laughs> Yeah.
Yung mga ano po, yung mga Indonesia po, Indonesian po
Yung mga fans.
Yeah, yung mga Indonesian fans, parang nire-report nila.
kasi mga ano.
Kunwari tinalo namin yung Indonesian team, and then ire-report ng mga supporters nila yung Instagram account namin, gano'n.
Oo.
Parang sa sobrang supportive nila dun sa team na sinusuportahan nila, nagagawa nila yung mga gano'ng klaseng ano.
Grabe rin pala yung ano, atmosphere dyan.
<chuckles> Yeah.
Parang basketball lang. <laughs> Pero sa ibang arena.
Yes po.
Okay, Aji, ikaw naman, ano masasabi mo sa parang, syempre meron din na bago kayo lumipad patungong Vietnam, eh, meron mga nagduda, sinabi 10% lang daw yung chance ninyo na manalo sa SEA Games dahil nga dun sa parang hindi nyo ata napanalunan yung isang championship prior to this tournament.
Yes.
So what do you have to say about that?
Nung una ko pong narinig yun ano, parang ano po ako, nainis po ako ta's pero nung una lang po yun, pero nung tumagal na po parang di ko na po pinapansin ta's ano, iniisip ko ano, magfo-focus na lang ako ta's kami as a team, gano'n. Parang papakita na lang namin talaga yung kaya namin ibigay, parang gano'n.
Ikaw naman, Aeon, bilang rookie dito sa team na ito, kamusta ba yung team chemistry ninyo at ano yung naging susi sa pagkapanalo ninyo?
Nung una po ano, sobrang na-pressure ako kasi world champions yung kasama ko. So parang naging mindset ko na lang na parang galingan ko din, gano'n. Pantayan yung ginagawa nila.
Na medyo i-level up mo din ang laro mo, di ba? Oo. Pero syempre, hindi naman kaila sa atin, no, na yung tandem nitong si Venus at saka ni Wise, yung V-Wise nga na tinatawag ay parang talagang ano, pambato natin yan, ano. So, ano bang masasabi niyo sa connection ninyong dalawa at bakit naging pangmalakasan kayo?
Ikaw, Wise.
Kung
<laughs> Siguro ano, yung connection na meron kami, nakakatulong kasi siya ng sobra, hindi lang inside the game, kundi outside the game din. Parang iba kasi yung ano, eh, yung naiintindihan yung isa't isa. So parang umabot na kami sa point na hindi na namin masyado kailangan mag-usap para alamin kung ano yung gustong gawin ng isa't isa.
Paano ba nabuo yung ganong koneksyon?
Siyempre po ano, sa experience na din po and sa mga ano namin, mga tournament na natalo kami and naging lesson yun para sa amin.
Yeah.
Gaano katagal na ba kayo naglalaro together, yung tandem ninyo?
Nag-start kami during season 4 ng MPLPH, yung mga around February, ay mga around August ng 2018 yata yun.
Twen
So medyo
19.
Yes, 2019 po pala, sorry.
matagal-tagal na din, ano. Oo. Oo. Pero ikaw, nakilala ka dahil ikaw nga yung leader ng team na ito para sa iyong shot calling.
Yes. Yeah.
So, gaano kalaking factor yun, no, para sa tagumpay ng isang esports team?
Mhm.
Para sa'kin, malaking bagay yun, eh. Kasi siyempre ikaw yung leader, eh, and kailangan, as a leader dapat maging magandang ehemplo ka sa mga teammates mo.
Oo.
And yung pagiging shot calling na nakikita nila sa akin ngayon, actually may mga nagsasabi na, best captain, best shot caller, ganyan. Before nila makita yung Oh My Venus or si Venus na nakikita nila ngayon, ano siya, parang years of experience, decade of experience, before siya nabuo. Yun, so marami muna ako na-experience na panalo, marami rin ako na-experience na talo. Which is ayun yung ginagamit ko ngayon or pinaka-best weapon ko sa pagsha-shot call.
To guide your team.
Yes.
Oo. Paano ba naging ano, paano ba yung naging itsura ng bootcamp ninyo o yung ensayo ninyo? Kasi kanina nakita natin sa report, binisita ko yung isang team, no?
Mhm. Yes po.
Oo. Yung sa inyo naman, gaano katagal kayo nag-training? At ang kaibahan kasi ng SEA Games team natin ngayon, isang team na lang sila galing. Hindi katulad ng 2019 na bunot mula sa iba't ibang team.
Yes.
So ano yung naging itsura ng bootcamp ninyo?
Mhm. Same lang naman sa kung paano kami nagpa-practice before nung ano, na sumasabak din kami sa ibang tournaments, 'yan. Magsisimula kami from 2 PM, matatapos kami hanggang mga 10:30 to 11 PM. Yeah, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy yon. O, may breaks naman in between.
Yeah, meron naman.
Araw-araw, ano?
Yes, <chuckles> araw-araw.
Oo. Oh, ano naman masasabi ninyo sa pag-usbong ng esports dito sa Pilipinas at gaano kalaki yung potensyal nito? Wise?
Para sa akin po ano, malaki yung future ng esports sa Philippines since dati ano, hindi siya masyadong napapansin, eh.
Mhm.
And ngayon parang ano na siya, kasali na siya sa SEA Games tapos yung mga ano din po, yung mga organization po na sumusuporta sa esports tulad ng mga malalaking brand na po ngayon.
Mm.
And dun ko po nakikita na magiging mas malaki siya in the future.
Tsaka talaga nga nakakatuwa kasi nakakadagdag tayo dun sa medal tally ng Pilipinas, ano?
Yes po.
Yung disiplina na kailangan din para magtagumpay dito at hindi lang yan, yung kabuhayan na naibibigay din nyo sa pamilya ninyo. Haji, Ayon, advice niyo sa mga bata na gustong sumunod sa iyong yapak.
Ano, para sa akin ano, sa ngayon sobrang hirap maging pro player ano, sa sobrang dami naglalaro ngayon ng ML. So mas maganda ano, mag-aral mag-aral muna sila, gano'n.
Ay, maganda yan. Huwag kalimutan yung pag-aaral.
Opo, 'wag kalimutan yung pag-aaral para may backup plan po kayo if ever na ano, kasi di po ano, habang buhay na ano, nandito po kami sa parang ano, pagiging pro namin.
Kaya ba yon ipagsabay?
Kung gusto mo po mag-pro parang ano po, kailangan mo po talaga mag-sacrifice, eh, may isa-sacrifice ka po talaga, eh, na mga bagay-bagay. Ayun po.
Pero huwag kalimutan, no?
Gano'n.
Na mag-aral. Oo.
Opo, ta's sumunod sa magulang.
Yun, ganda no? Ganda ng mga <laughs> advice natin. Si Aeon, anong advice mo?
Okay lang yung ano, naglalaro ka na ML, basta wag mo lang papabayaan yung pag-aaral mo pa rin.
Parang mababait itong mga Blacklist International. Saan ba kayo aabangan susunod?
May mga upcoming tournaments po kami, pero yung pinaka-latest po namin na sasalihan is yung MPLPH sa Season 10. So abangan niyo po kami doon.
Alright, maraming maraming salamat sa inyo, Venus, Wise, Aji, and Aeon. Congratulations at salamat sa karangalan na dinala niyo sa Pilipinas.
Thank you.